Number 13. Jama Mapun. Ang Jama Mapun ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa lungsod ng Mapun, lalawigan ng Tawi-Tawi o kilala sa tawag na Cagayan de Tawi-Tawi. Alam nyo ba na ang ibig sabihin ng Jama ay mga tao at ang Mapun ay isla or lupain sa gitna ng karagatan? Kaya ang kanilang tribo ay tinatawag na Jama Mapun. Ayon sa senso noong taong 2000 ay mayroong populasyon na mahigit 22,000 katao. Number 12. Palawani or Palawano. Ang Palawani or Palawano ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa bayan ng Quezon at Abo-Abo sa lalawigan ng Palawan. Karamihan sa kanilang hanap buhay ay ang pagsasaka at ang iba sa kanila ay tinatawag sila na Tao Bato na ang ibig sabihin ay tao sa bato. Number 11. Molbog. Ang tribo ng Molbog ay mga Muslim na matatagpuan sa bayan ng Bataraza at Balabac sa probinsya ng Palawan. Ang karamihan sa hanap buhay ng mga Molbog ay ang pagsasaka at pangingisda. Ang salita o lingwahe ng tribong ito ay may kahawig sa mga taga-Sabah, Malaysia. Number 10. Bajau. Ang Bajau ay tribo ng mga Muslim na nagmumula sa lalawigan ng Tawi-Tawi at Sulu Archipelago at sila ay naninirahan sa mga bangka sapagkat ang mga Bajau ay ayaw nila sa gulo, kaya para sa kanila mas mainam na tumira sa bangka ng mapayapa. Sila ay nabubuhay sa pangingisda at ang iba sa kanila ay dumadayo sa iba't ibang bayan para maghanap buhay. Number 9. Samal or Sama. Sila ay matatagpuan sa bayan ng Zamboanga Peninsula, Tawi-Tawi, Archipelago. Ang iba sa kanila ay tinatawag na Sama Bangingi. Tulad din ng mga Badjao, ang karamihan sa kanilang hanap buhay ay ang pangingisda. Pero kanilang mga bahay na nasa dagat. Ayon sa mga kwento, ang Sama ang orihinal na tao sa Zamboanga City bago pa dumating ang mga Kastila. Ang kanilang hanap buhay ay pangingisda. Number 8. Tribo ng Iranon. Ang tribo ng Iranon Muslim ay matatagpuan sa bayan ng Malabang, Balabagan, Kapatagan at Picong, probinsya ng Lanao del Sur, at ang iba ay matatagpuan sa Matanog, Maguindanao. Ayon sa kwento, ang Iranon ay mula sa angkan ng mga sultan sa Sabah, Malaysia, partikular na sa Lahad Datu. At alam nyo ba na ang mga Iranon at Maranao ay Tulad ng kanilang salita or lengguwahe. Kaya ang iba, ang tawag sa Iranon ay Maragat, na ang ibig sabihin ay tao sa dagat. Ang Iranon ay isa sa mga tribong lumaban laban sa mga dayuhang mananakop noong unang panahon. Number 7. Kalibugan. Ang tribo ng Kalibugan ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa bayan ng Tungawan, Ipil at Surabay, lalawigan ng Zamboanga, Sibugay. Ang kanilang salita ay may kahawig sa tribo ng mga Subanin dahil ang Kalibugan ay nagmula sa tribo ng Subanin. Ayon sa mga kwento, ang ibig sabihin ng Kalibugan ay mga nalilito. Sila ay bihasa sa pagsasaka at pagtatanim ng mga gulay. Number 6. Kalagan. Ang Kalagan ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa Davao Region at Davao City. Ang tribong ito ay ang orihinal na naninirahan sa kabundukan ng Davao. Ang sabi sa kwento, ang kahulugan ng Kalagan ay spirit or spirit of the people. Sila ay tahimik na tribo at ang kanilang ikinabubuhay ay ang pagsasaka. Alam nyo ba, noong dumating ang mga Espanyol, ang Kalagan ay tinatawag nilang Caraga. Kaya hanggang ngayon, maririnig natin ang lugar ng Caraga Region. Number 5. Sangil. Ang Sangil ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa bayan ng Sarangani. Ang bayang ito ay binubuo ng dalawang isla, ang Isla ng Balot at Isla ng Sarangani. Ito ay malapit lamang sa General Santos City. Sila ay tinatawag na Sangil dahil sila ay nagmula sa Sangihe Island ng Indonesia. Kaya ang kanilang salita ay hawig sa mga taga-Indonesia. Ang kanilang hanap buhay ay ang pangingisda. Number 4. Yakan. Ang Yakan ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa lalawigan ng Basilan. Noong unang panahon, tinatawag ng mga Kastila ang mga Yakan bilang Sami-Akas, na ang ibig sabihin ang mga taong naninirahan sa mga burol. Tinuturing din sila ng mga Kastila na mahirap lapitan at kung minsan bilang mga taong mapusok, kaya takot sa kanila ang mga dayuhan. Ayon sa kwento, ang mga Yakan ay mayroong tampok na mga katangian na mula pa sa mga Malay at taga-Borneo. Ang kanilang hanap buhay ay ang pagpangingisda.
Number 3. Maguindanao. Ang tribo ng Maguindanao ay matatagpuan sa mga bayan at probinsya ng Maguindanao at Cotabato City. Si Sharif Kabunsuan ang unang leader o Sharif na nag-introduce ng Islam sa mga taga Maguindanao. At alam nyo ba na ang isa sa sikat na bayani na si Sultan Kudarat ay isang Maguindanaon? Siya ang leader o sultan na lumaban sa mga dayuhang mananakop. Sabi pa sa kwento, siya ay magiting na mandirigmang Muslim na kinatatakutan ng mga Kastila noong unang panahon. Lumaban at ipinagtanggol niya ang buong Mindanao. Number 2. Tausug. Ang tribo ng Tausug ay tribo ng mga Muslim na matatagpuan sa Sulu Archipelago. Sabi sa kwento, ang mga Tausug ang pinakamatapang na tribo ng mga Muslim sa Pilipinas. Sa katunayan, napaatras nila ang mga dayuhang nagtangkang sumakop sa ating bansa. Nilabanan nila gamit lamang ang kanilang mga kris o espada kontra sa baril ng mga kalaban. Sa kanilang tribo din nagmula ang Sultanate of Sulu na mula pa noong 14th century. Ang hanap buhay ng mga Tausug ay ang pagtatanim at pangingisda. Number 1. Tribong Maranao. Ang mga Maranao ay matatagpuan o nagmula sa bayan ng Marawi City at lalawigan ng Lanao del Sur at Lanao del Norte. Ang ibig sabihin ng Maranao ay mga tao sa lawa, dahil sila ay naninirahan noon sa dalampasigan ng Lake Lanao. Ayon sa kwento, ang mga Maranao ang isa sa mga tribo sa Mindanao na humarap at nakipagdigma sa mga dayuhang mananakop at napaatras nila ang mga ito. At pagdating naman sa relihiyong Islam ang pag-uusapan, ang mga Maranao ang pinaka-istrikto. Karamihan sa mga Maranao, ang kanilang hanap buhay ay pagsasaka, pangingisda at pagninegosyo. Lahat ng mga tribong aking nabanggit ay isa sa mga tribong nilabanan ang mga puwersa ng mga Kastila, Hapon at mga Amerikano noong unang panahon. Ikaw, isa ka ba sa tribo ng mga Muslim?